Good morning, good morning, good morning na naman mga idol. Nandito ho tayo kung saan may natagpuan akong isang napakasarap na lugawan. At alam niyo ba mga idol kung saan to? Dito lang yan mga idol sa Pembo. Good morning, good morning mga idol. Nandito ho tayo mga idol sa Lugawan, dito sa may ano, Goto Lugaw, dito sa may Pembo. Tapat lang po yan mga idol ng Pembo Doctors. Alam niyo po yan, pag hinanap niyo ang Pembo Doctors, tapat na tapat lang po yan mga idol. Ito, napakasarap at perfect ang lugaw nila dito, Goto Lugaw. Ayun mga idol, oh. Ang inaano nila dito, tuwalya, bulaklak, double laman, plain lugaw, puso, isaw, at kumpleto, togi, tokwa. Ayan. Pag nabitin ka naman at gusto mo magpa-refill, 10 piso ng mga idol. At dito nga mga idol, napakadali lang po silang hanapin. Ipin nyo lang yung Pembo Doctors. Automatic mga idol. Sa tapat ng Pembo Doctors, makikita nyo yung napakasarap na lugaw mga idol. At syempre mga idol, ang in-order natin dyan mga idol, yung tuwalya at yung bulaklak. Yan po yung in-order ko dyan mga idol. Ito po, napakamura lang. Yung double laman nila, pipili ka kung tuwalya o bulaklak nga pa yung gusto mo, or tuwalya isaw o bulaklak isaw, o meron puso, ganun. Depende sa atin mga idol kung ano po yung magustuhan natin. At kagandahan dito mga idol, napakalinis na, malinis na, masarap pa. Dito mga idol, napakabait ng mga tindero dito mga idol. At higit sa lahat mga idol, pag napunta kayo rito mga idol, medyo bilis-bilisan lang natin mga idol kasi nagkakaubusan tayo rito mga idol. Nag-start sila, nag-open sila mga idol ng alas 3 or 3:30 ng hapon kasi merienda nga to. 3:30 ng hapon. Depende na nga mga idol kung anong oras natatapos yan. Depende sa buhos ng mga tao. Minsan, pag dinagsa ng mga tao, wala pang isang oras o isa't kalahating oras mga idol, nauubos agad. Ang dami na lang tinitinda rito mga idol. Pag dinagsa ito mga idol, ang bilis maubos. Minsan, umaabot din sila 2 oras o 3 oras pag hindi naman ganun kadami yung taong dumagsa mga idol. At nagtitinda sila dito mga idol, mga Monday, Tuesday, Wednesday, Friday at Saturday. Pagdating ng Thursday to Sunday, wala po sila mga idol. So ano pang hinihintay natin mga idol? Tara na at tikman ang pinakamasarap na lugaw. Dito lang po yan sa Pembo. Dating Makati, ngayon Taguig na po. Pembo Taguig na po siya mga idol.